Talagang bakit kaya gusto niyang pitasin talaga si Congressman Teves? Ano kaya ang naging kasalanan ni Teves at uh, sobrang tinatrabaho siya nitong ating uh, ano, ating uh, uh, S O J? Oh, sana magkabati na kayong dalawa ha, <laughs> para, para ano na kayo, peace na kayo.
Any update on uh, Congressman Teves?
So tinanong siya sa update. Man- mantakin mo ha, meron siyang update kay Teves kung nasaan si Teves sa ibang bansa. Samantalang yung mga uh, sa sabongero, nandito lang yung sa Pilipinas, hindi na pa nila nakikita. Yung bumaril kay Johnny Walker, meron na silang uh, ano, yung muka. Hanggang ngayon, di pa nila nakikita. Dito na sa Pilipinas yan ha. Kaya nabibilib ako sa intel nito ni, ano, ni Boying eh. Pag sa ibang bansa, gumagana eh. Pag dito, hindi eh. Tsaka, halimbawa ako si Teves. Ano? Halimbawa lang ako si Teves. Alam ni Boying na nasa Timor-Leste ako. Magstay ako sa Timor-Leste. Di ba? Sa tingin mo, halimbawa ikaw o ikaw dyan, na uh, Bright Naria, kung ikaw alam ng kalaban mo na nasa isang lugar ka, halimbawa ako si Bantag, nasa Baguio ako, alam na nasa Baguio ako. Magstay pa ba ako sa Baguio? Siyempre hindi na, di ba? <laughs> Punta na ako sa ibang lugar. Yun eh, kung matalino yung ano, yung uh, kriminal. O, ayun, sige, pakinggan natin si Boying.
Nasaan na siya? Ano na po yung
Andun pa rin siya sa Timor-Leste. Andun pa rin siya. Ngunit uh, ang tingin namin ay hindi malaki ang chance niya makakuha ng ng asylum.
Sure ka dyan, sir? Sure yan, sir? Sure yung uh, nasa Timor-Leste? Baka mamaya parang parang yung ano lang yan, ha, yung buto na nahukay dyan sa septic tank sa ano, ha, sa Bilibid, ha. Akala mo buto ng tao, yung pala buto ng Jollibee, ha.
Okay. Sir, what's gonna happen next if hindi siya makakuha ng
No, we're, we're, we're canceling his travel documents also.
Okay. Sir, when you say you're canceling his travel documents para po sa ordinaryong Pilipino, ano po ang ibig sabihin nito?
Uh, ang kanyang passport po ay in the process of being canceled.
Ah, nasa process pa lang of being canceled. Ang tagal na niyang terorista, ha. Di ba dapat yun yung unang-una niyong gagawin? Cancelahin nyo na agad, now, now, now na. Pero it's still in the process of being canceled, ha? Okay, sige, sige, sige.
Ah, ibig sabihin, sir, hindi na siya.
Ano yun eh? Kasi nga, mag, ikaw ay fugitive, fugitive from justice.
Uh, yung right to travel mo is impaired, basically. You, you have a limit now on your constitutional right to travel when you are a fugitive from justice. And you cannot seek the government of the Republic of the Philippines protection pagka meron kang record na ikaw ay wanted ng batas.
Opo. Sir, once na hindi na po, uh, one, i-deny yung appeal for asylum, and then two, kung sakasakali pong ma, ma-cancel na po natin yung passport po niya, ano na po yung mangyayari sa kanya? What is he considered?
Uh, ano yan? Siyempre, on the run yan. Tumatakbo siya, tumatakbo sa batas. And uh, so, paliit na paliit ang mundo mo pag ganun kasi ang nangyayari. Can you imagine pagka napunta ka sa isang bansa na marahil gusto kang gatasan, so bayad ka lang ng bayad doon para lang
Hmm, ayun. So, na-pick up ko yun. Sabi niya, parang it's as if si Teves is in Timor-Leste. So, it's as if uh, si uh, Boying Remulla is accusing the government of uh, Timor-Leste na tumatanggap ng bayad sa isang terorista. Grabe yung mga akusasyon na yan, sir, ha? Matindi yung akusasyon na yan na parang bayad na lang ng bayad si Teves. Sabi mo, uh, uh, ano ka, uh, you are certain, sure, that he is in Timor-Leste and you are saying now that he's paying for his stay there. So are you saying that the government of Timor-Leste is accepting money, bribe from uh, no, from uh, Congressman Teves? And how accurate na may pambayad si Congressman Teves? And di ba when you are designated as a terrorist, frozen lahat ng assets mo? Lahat ng bangko mo, di ba frozen? So saan kukuha si Teves ng pambayad dyan sa Timor-Leste? Saan siya kukuha ng pambayad dyan if ever you are correct? Let's say for example, you are correct. Paano siya magbabayad kung wala na siyang pera, wala na siyang capability na magbayad ng tao dahil nga frozen na. Yung si, di ba nga si Pride Henry Teves, sinabi nga niya na uh, yung kanyang mga bank accounts are frozen, hindi na siya makapag-withdraw. Tapos yun nga, nagmay sakit yung mga magulang niya, pang tuition ng mga anak niya. Doon nanggagaling yun, pati yung kita ng kanilang asukarera, doon doon napupunta yun, tapos na-freeze. Oh, so paano yun? Di ba? Paano? I mean, hindi ko hindi ko na maintindihan, Boying, saan nanggagaling tong mga intel mo na to? Oo, kasi yun talaga yun eh. Sa, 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 sa kaya nga sinasabi nila eh. Yang mga banateros, bayaran ng mga Teves. Paano bang mababayad si Teves sa amin? Baka humingi pa ng pera yan sa amin dahil syempre wala na siyang naka-freeze yung kanyang mga assets. Paano pa makaka-withdraw yan? Lalo na nasa ibang bansa yan. Anong gagastusin yan?
Oh, ay nako, ang gulo-gulo ninyo. Sa totoo lang, hindi na hindi na alam kung ano yung totoo sa sinasabi niyo. I mean, yung logic ang layo na eh.
Hindi ka ikukulong, hindi ka huhulihin. Pagka meron ka ng standing uh, standing uh, record nila Interpol and other and other standing records.
Opo. Uh, pero sir, yun nga dahil wala pa pong deportation sa Timor-Leste with us uh, treaty, um, how will that play out?
Ano yan eh? Uh, ang, ang isa pa kasi uh, wina-workout din namin ngayon, yung Interpol, Interpol Red Notice na nilalakad natin ngayon.
Other topics, other topics.
Interpol Red Notice na sa iyo. Designated na siya. Yeah. Kasi designated terrorist eh. Uh, yung warrants na lang kailangan ilabas namin.
Ayun, so titinan mo ha, pagka uh, designated terrorist, uh, pwede na siyang mag, uh, pwede nyo nang ilakad yung red notice sa Interpol. Kaya question, if you are designated terrorist, uh, frozen na din eh. Lahat ng iyong mga assets, mga bangko, mga pera sa bangko, it will be frozen. So paano pa siyang makakapagbayad? At saka medyo mabigat sir yung ano, paratang mo sa Timor-Leste dito na uh, tumatanggap sila ng bayad kay Teves. Ha? That, is that according to your intel or uh, logic mo lang yun? Oh, sabi nga ni Josie, kung walang concrete evidence na binabayaran ni Teves, hindi naman niya sinabi na ano, hindi naman niya directly sinasabi, parang nadulas lang siya, sinabi niya na um, he's there and he's uh, paying for his stay there. It's not saying na he's paying the government of Timor-Leste uh, para magstay doon. Hindi niya sinabi yun directly, pero the fact na sinabi niya na uh, si Teves ay nasa Timor-Leste at si Teves ay uh, sure ako nasa Timor-Leste and he's there being protected, uh, he's paying for his stay there. So, ibig sabihin nun, corrupt ang uh, ano ang uh, Timor-Leste. So are you accusing Timor-Leste of uh, corruption? Are you uh, uh, are you uh, are you uh, saying that the Timor Timor-Leste government is abetting and aiding a terrorist? Medyo mabigat yung uh, binitawan na statement na yan ni uh, Secretary Boying. But anyway, that's him. Oh, si Secretary Boying kasi is may tendency talaga siya na whatever comes in his mind goes out of his mouth.